Ang init ng likod ko, ano yun?
Mm.
Parang ano na ay...
Parang may cobra.
Pinunasan niya lang. Tapos sabi ko, ano yun? Ay na pala yung ano niya, sperm niya pala yun.
Uy!
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit ngayon sa social media ang kontrobersya matapos maglabas ng mabigat na pahayag ang influencer na si Antonette Gail, partner ni Whamos Cruz, sa Fowler's Position podcast ni Toni Fowler. Sa nasabing podcast, ibinahagi ni Antonette ang isang karanasang ikinagulat ng marami, kung saan sinabi niyang nangyari raw ito noong labing-siyam anyos pa lamang siya. Ayon sa kanya, matapos silang mag-inuman at sabay matulog.
Hindi, nagulat ako. Nakatalikod ako noon.
Oh.
Tapos may gumagalaw na sa puwet ko.
Oy!
Pero wala talaga idea ko ano nangyayari. Tapos na sabi ko lang, ang init ng likod ko, ano yun?
Mm.
Parang ano na ay...
Parang may cobra.
Okay.
<laughs> Parang may cobra.
Tapos pinunasan niya lang.
Ano yan?
Tapos sabi ko lang, ano yun? Ay na pala yung ano niya, sperm niya pala yun.
Uy!
Kwento ni Antonette, hindi siya sigurado sa lahat ng detalye at hindi niya raw alam ang nangyari noong mga oras na iyon, ngunit nagdulot ito ng matinding emosyonal na reaksyon matapos niya raw mapagtagpi-tagpi ang mga pangyayari. Mariin namang itinanggi ni Whamos Cruz ang mga paratang. Nagkagulo ang social media matapos lumabas ang clip, may mga nagulat, may mga kumampi kay Antonette. Habang patuloy ang debate online, malinaw na maraming tanong ang kailangan pang sagutin ng parehong panig. Dapat bang makialam ang publiko sa ganitong personal na isyu ng magkasintahan o dapat bang iwan ito sa legal at pribadong proseso para maiwasan ang maling paghusga?